Okay. Magandang umaga po sa inyo lahat. Pinasaya niyo ako. Marami akong roses na natanggap. Mamaya, pwede kong benta 50 pesos lang isa. Ha? Pipila kayo mamaya, 50 pesos isa lang yan para meron akong pambili ng pansit. Ang kaarawan ko, isang payak lang. Hindi naman ako maghahanda sa bahay. Actually, mamaya magkakasal pa ako sa San Miguel. Pero meron tayong inihandang sopas sa inyo. Tapos ko magkakasal ako sa San Miguel. Sa hapon, meron akong 3 kilong pansit sa opisina ko. Pagkasyahin natin. At gusto ko yung birthday ko. Kahapon, nagpamulod na lang ako ng different wheelchair sa mga barabarangay. Imbis na panghanda, binili ko ng mga wheelchair at mga assistive device para sa mga may kapansanan. Kaya kahapon, maghapon ako umikot sa barabarangay. Ano? Ginawa ko makabuluhan yung aking birthday. At natuwa naman ako, nasurpresa niyo ako sa araw na ito. Ang sabi ko sa kahapon, in-announce ko ng birthday ko kahapon para hindi na ngayon. Anyway, it's my birthday. 61 na po ako ngayon. Sweet 16. Sweet 16. Oh. Basta umasa kayo na yung aking tungkulin bilang mayor, gagampanan ko ng mahusay. Nung last year, number 10 ako sa most outstanding mayor ng lalawigan ng Nueva Ecija. Ngayon, last January, na-awardan tayo, number 8 na tayo, the most outstanding mayor. Baka next year, baka number 6 na tayo o number 4. Kasi gagawin natin lahat-lahat ang ating tungkulin, ang ating nalalaman, bagong sistema, bagong pakikisama, bagong pag-asa ang bibigay po sa inyo ni Mayor Doklito Galapon. Sa mga kapitan at sekretary na na-awardan, congratulations. Congratulations sa nag-iisang nakatanggap ng SGLG sa Nueva Ecija, ang Barangay Manaksak. Palakpan po natin ang Barangay Manaksak. Siguro, baka next year, madagdagan naman dahil nag-iisa yan. At siyempre, yung mga 10 most outstanding na kapitan sa bayan ng Guimba at mga sekretaris, congratulations. At pagpatuloy ninyo, sana mas maragdagdagan pa yung award na nakukuha ng mga kapitan. Yung incentives nyo, kasi quarterly yan eh. Di ba? Tama ba?
Kasi quarterly, inawardan ko sila ng certificate na talagang mahusay sila maglingkod. Sila, kapitan at mga treasurer, 10 most sounding yan eh. Plus incentives na binibigay ko. Ngayon, utang muna. Pinambili ko ng sopas saka pansit. <laughs> Utang muna yung incentives nyo sa akin. Bibigay ko rin to follow. Ano, to follow. Sa mga kapitan, natutuwa ako at talagang naglilingkod kayo sa ating bayan at nakita kong maganda ang ginagawa nyo. At ako ay nakikita ko yung mga pinapirma nyo sa aking mga projects, maganda at nailulunsad nyo ng mahusay at kapakipakinabang. At lamang, ako'y nagsusorry sa inyo kasi kung minsan nasisita ko yung mga travel order nyo na kung saan sana before na aalis kayo, mapapirma na kayo ng travel order. Hindi yung papipirma nyo sa akin noong December, ang papipirma nyo sa akin October. Makaalis na kayo, saka pa lang kayo magpapapirma. Sana on time ang pagpapapirma at pagpapapirma ng mga travel order para maganda ang relationship between the local chief executive at yung mga kapitan at treasurers at barangay official. Marami pong salamat sa inyo lahat sa araw na ito, ang kaarawan ng aking pagsilang. Maraming maraming salamat at magandang umaga sa inyo lahat. Lagi tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doklito Galapon. Oo, mga department head. Sa mga department head pala, hintayin niyo yung padala sa inyong opisina. Okay na ba yan? O, ayos na. Magandang umaga po muli.